Magandang araw sa lahat. Ang mga bulaklak na itinanim ko noong mga nakaraang buwan ay tumubo na at namulaklak na. Sobrang napakagandang tingnan. At ang mga herbs naman at mga gulay na itinanim ko ay patuloy ding tumutubo dito. Ngayong araw pala ay nagluto ako ng pie. Ang nasa loob ng pie na yan ay ground beef. Sobrang nagustuhan ni Dmitrii at saka ni Yurii. Kaya lang si Yurii ay kakagising lang galing nap at wala pa siya sa mood.
<laughs> No like? Hot? <laughs> Okay. Bite. Bite. This one. Yummy? Is it yummy? No? <laughs> Here, kiss it. Is it yummy? Yeah. Say, so yummy.
Where is Yurii? Inutusan namin ang <gasps> Oh, you're so scary!
No, go there. Papa is work. No. May ate. No, go there. No.
You're so scary.
Hair play.
Who is this?
Change.
<laughs> Limpyo na?
This one.
Hapit na malimpyo.
Mama.
Sa kaalera na ako na yun. Hindi ako niya.
Very nice. Yan, asawa ni Lenlen guys, naglilinis dito sa aming lupa. At gagawa din siya dito ng bakod. I-extend namin ang aming bakod. Kasi dito yung magiging ano namin, parking area, yung garahian, garage.
Ning Ning, come here. Ning Ning. This way.
Para sa aming lunch naman, ay magluluto ako ng isang meatball soup. Ito ang palaging iniluluto ng mama ni Dmitrii nung nasa Russia kami. Ang tawag nito sa Russian ay soup prikadilski. If I'm not wrong ang pagkabigkas ko. Yeah, tinatawag siyang soup prikadilski. Ito ay meatballs, ground beef yung ginamit ko dyan. Nilagyan ko lang ng onion, salt, and pepper bago ko ginawang meatball. At saka naglagay din ako ng rice dyan sa soup. At merong mga carrots and potatoes at saka dill.
Soup.
Masaya ako na nakikita ko si Dmitrii na i-enjoy niya kainin yung mga pagkain na na-miss niya sa Russia.
Tata.
Soup.
Горячая.
Очень вкусно. Мое почтение.
Say cheese!
Sobrang napakahangin nga ng araw na ito dito sa amin. At ayan, kami ni Yurii ay naglalakad-lakad muna dito sa labas ng aming bahay.
Wow! It's super foggy again here in our place. Here in Baslay, Negros Oriental, Philippines. <laughs> Look how foggy it is here. Our surroundings are covered with fog.
Ngayong umaga naman na ito ay sinimulan ni Dmitrii ang kanyang araw sa pag-exercise. Ako naman ay medyo pagod pa. <laughs> Inaantok pa.
Pancake for the kids. Blini Dilaya Dilaya
Блины для детей. Детей.
Why you said Rebunik?
I'm kidding.
Blini Dilaya Jete.
Nagluto din ako ng pancake para sa breakfast ni Yurii ngayong araw. Gustong-gusto ni Yurii tong pancake. Dumating pala ang family ko guys nung isang araw. Dito sila mag-i-stay sa amin. At mamaya ay sasabihin ko sa inyo yung dahilan kung bakit biglaan silang dumating dito sa amin.
Ang lola ko naman ay inihatid ng aking tito dito ngayong araw sa aming bahay kasi wala siyang makakasama doon sa bahay nila. Kasi yung tita ko na anak niya ay may pasok pa sa eskwela. Isa siyang teacher at may pasok pa sila. Kaya dito na muna si Lola sa amin para naman may makakausap siya.
Wow!
At ayan na si Yuri guys, natuto na siyang magbisaya dahil na rin sa mga kalaro niya dito.
Hi guys! Good morning everyone! Good day! <laughs> It's fogging here. It's fogging again here in our place in the mountain. Here in Negros Oriental. And by the way guys, nandito yung family ko. Si Mama, si Papa, tito ko, kapatid kong lalaki, at saka ang lola ko. Dito sila sa amin for 3 days kasi a-attend sila ng kasal ng aking tiyahin. Ngayong Sabado yung kasal. Ah, bukas na pala yung kasal kasi Friday ngayon. It's okay. <laughs> Hala, hala. He was scared the door is closing. So, a-attend sa kasal ng aking tiyahin yung family ko. Dito sila nagstay sa amin kasi mas gusto nila dito kasi fresh daw dito sa amin kasi yung tita ko sa Sibulan at saka sa Dumaguete, malapit sa Dumaguete nakatira. Pero ayaw nila doon kasi ang liit daw ng area. Pero dito, ano daw, hayahay. <laughs> Gusto nila dito. Andyan sila sa payag na, natutulog. Diyan din sila sa payag, nagtatambay-tambay. At sila mama din ay naghanap ng mga mangga dito kasi yung trabaho lang mama magbenta ng mga mangga, mag-harvest sila, sila yung maghanap ng mangga, magbenta sa mga market doon sa Bohol. Kaya dito sila maghahanap ng mangga na bibilhin. Tapos pagbalik nila doon sa Bohol, ibebenta nila doon. So ayan, <laughs> gustong-gusto na dito kasi malamig daw. Hindi kagaya doon sa baba, sa Dumaguete, sobrang init. Lagi silang parang nasa aircon dito. Good morning! Say good morning! Let's go, let's go to Lola.
He want biko.
He wants biko, ah? Give him biko. Nagluto si Mama ng biko kahapon. Ayan, si Yuri, gustong-gusto niya ang biko.
All? <laughs>
Only one, Papa. Only one.
I offer him one, but he one.
Only one. Bring one. Gustong-gusto ni Yuri ang biko, guys. Favorite niya. Malagkit. Malagkit yan sa Tagalog, no?
Nawala na ang fog, ana pa. <laughs> Andyan sila sa payag namin nakatambay sa kubo. Diyan din sila natutulog. Ayaw nila matulog dito sa loob ng aming bahay. Gusto nila sa kubo kasi fresh na fresh, fresh daw. Ang sarap ng tulog daw nila sa gabi. Wow, nag-fog na. Uy. Ayan oh, nag-start ng mag-fog dito. Katong unang adlaw kay baga kaayo.
At ayan, nagbanding na sila mama at si Yuri, ang kanyang lola.
Be color.
Color, color na.
Color JJ.
White. Ah, Inday.
Uy, ang Inday. Ay, Inday, oy.
Nangita ko na kong Inday. Ay, Inday. Oh, Inday,
This is
Grabe Inday.
oh, Inday man na.
Inday.
Ama Inday.
Inday. Inday Nina. Oh, nari rin.
Where is red? Find. This one red? Yeah, that one is red. Okay, you color the bucket red. Oh. <laughs> Color. Put color red.
Saya niya.
Ito, magsuwa mo
Put color red.
Hindi ni mao.
Color red. Yes, more, more.
Uy.
Fish. <laughs> Fish ko na.
Fish naman, nag-drawing na siya fish.
Color this bucket red. Come on. Put more color, more. More, a lot. Everything. Color everything red. Uy, nilapa. <laughs> Yeah, you color everything red. Only the bucket, okay? Bucket. JJ shirt is blue. Color blue. Only the bucket? Ah, pocket. Pocket is also blue. Pocket. Bulsa ko no, bulsa. Pocket. Wow, very good. That's right.
Pag
<laughs> Tugnaw kayo la? <laughs> Tugnaw. <laughs> Nagluto ako ng afritada para sa aking family. Fritadang manok. Puro ano, hita. Ayan, ito naman para kay Dmitrii at kay Yuri. Dinamihan ko ng patatas at carrots dito kasi mahilig silang dalawa sa carrots at patatas. Mainit pa. Sobrang bango at sobrang sarap.
Bye na!
See you tomorrow!
Bye-bye! Love you!
Pupunta na silang, ano guys, Dumaguete City. Kasi doon sila matutulog sa tita ko. Kasi bukas na ang kasal. At bukas ay ano pa sila, mag make up, make up pa sila <laughs> bukas. Mag-ready for wedding tomorrow. Kami naman ni Yuri, magpapahatid lang kami ni Dmitrii bukas. Sila doon na sila matutulog sa tita ko. Yan. Kinuha sila ng aking ano, tiyuhin. Asawa ng tiyahin, tita ko. Ah, bye-bye! Yung ikakasal pala is yung ano, yung pinakabunso nila papa. May, ano yun, mas ano pa ako, mas matanda pa ako sa kanya ng mga 2 years kasi siya ay isang ano, <laughs> menopausal baby kasi siya. Kaya siya yung pinakabunso sa kanila ni Papa. Bye-bye! <laughs> So, silbi, ano ko siya? Silbi tita ko na siya, pero hindi ako nagtitita sa, nag-ano sa kanya. Hindi ko siya tinatawag na tita kasi mas matanda pa ako sa kanya. Wala lang, pangalan lang yung tawag ko. Kasi weird kasi na, ano, pareho, parang ano. <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Say bye-bye! Lola, Lolo! Bye-bye! Sa Sibulan sila matutulog mamayang gabi kasi doon yung bahay ng tita ko. Si Papa at si Lola, kailangan nilang fittingan ngayon ng susuotin nila bukas. Mag-fitting sila. Sa Dumaguete sila mag-fitting. Hindi ko tinatawag na tita yung <laughs> tita ko na ikakasal bukas kasi mas matanda pa ako sa kanya. Mga 2 taon. Siya pala yung kasama kong galing Bohol. Pumunta kami dito sa Negros para mag-aral ng college dito. Yung tita ko naman na pangalawa sa kanilang magkakapatid yung nagpaaral sa amin. At yeah, ikakasal nga siya bukas. At mag-a-attend din ako guys. Pupunta ako bukas, mga alas 2 daw yung kasal. So, si Dmitrii hindi siya makakapunta kasi may webinar meeting siya bukas para sa kanyang mga online courses na binibenta niya. So, kailangan niyang magstay dito. Hindi siya makakapunta. Magpapahatid lang kami dalawa ni Yuri bukas. And then, magpapakuha lang din kami after ng kasal. Kasi kailangan niya magtrabaho bukas. Sayang nga at na-timing pa yung webinar niya ngayon, bukas. Plano sana kasi namin pumunta eh. Invited kasi kami lahat dito. So, magpakita ko sa inyo yung kasal bukas, guys.
Yung mga semento namin guys, oh, para sa aming... Why there's so much cement here? It's also for the road? Is it also for the road?
For parking platform.
Ah, parking for our parking area na mo. Para pala to sa parking.
I don't know why they put here. Anyway, I need to bring there.
It's okay, they just put there.
Maybe for... No, for road they will not use.
Yeah, itong mga semento na to, gagamitin to para sa aming garage.
Это значит, я был прав для цемента. Но это, наверное, для гаража, да.
Ayan, oh. Malapit na silang matapos sa ano namin, poste.
Дорогу не будут цементировать.
Ito yung poste na pinapagawa namin. Pinapalitan namin ng mas malaki. Ito, mas malaki itong ano na to. Ito naman, maliit siya. Napaka cheap ng quality niya. Yan, pina-foundation, semento namin yung foundation niya.
Почему держать?
And then after that, gagawa naman sila ng, aayusin naman nila tong aming daanan dito. Kasi dito kasi kami medyo nahihirapan sa pag, ano, nahihirapan yung sasakyan namin paakyat doon. So, papatagin nila to dito. Tapos dito naman sa medyo may malalim na part, lalagyan ng imbornal. Tatambakan to, tapos lalagyan ng imbornal din. Kasi malalim na part na area to.
Cement is maybe for hole. Here will like hole for water because maybe this is
They're gonna use the cement also for the tunnel, the imbornal, guys. Lalagyan to ng imbornal dito para yung mga tubig galing dyan, doon, hindi ma-stuck dito.
you see where in hole like we
Yeah, I know, I understand this.
no all ground here.
Yeah. You know. Let's go! They have so many. They mix everywhere, the cement. Look, another one here. Yuri, where is Lolo? Maganda pala tingnan yung bahay namin dito. Nilinisan na to dito. Oh. Papalinisan pa namin to ni Linlin. Doon din sa baba, nilinisan sa asawa, ng asawa ni Linlin. Whew. Itong mga kawayan na to, ito yung mga magiging poste para sa bakod namin. Ipapa-extend namin yung bakod namin hanggang dito. Para mapasok din yung ano namin. Mapasok sa bakod yung garahean namin. Kasi yung garahean namin dyan namin ilalagay. Ipapatayo.
Susukatan pala nila si Papa dun sa Dumaguete sa ano guys, sa susuotin niya bukas sa kasal kasi siya ang tatayo na father ng bride. Kasi yung lolo ko is ano na siya, bedridden na yung lolo ko, hindi na makatayo, hindi na din siya nakakilala ng tao kahit mga anak niya, mga asawa niya, si lola ko hindi na niya kilala. As in, wala, bedridden na talaga siya. So nandun lang siya sa Bohol. So, since si Papa yung ano, pinakamatandang kapatid niya, si Papa ang tatayo bukas na ama niya, yung maghahatid sa altar. Silang dalawa, si Papa at saka yung lola ko. You want adobo? There, adobo. I cook adobo for you. Dinagdagan ng aming contractor ang mga taong nagtatrabaho dito guys. So, nag-layout na sila para sa garahian. Diyan itatayo yung garahian namin. So may nagtatrabaho din doon sa may ano, sa poste, sa may kalsada. At dito naman yung ibang tao naggagawa ng layout para sa garage. Ang mga ano din dito, mga cosmos. Ang aking mga bulaklak dito ay namulaklak na ang aking cosmos. Namulaklak na yung iba. Oh, ito din oh, anthurium. I think anthurium yata to. Yeah, sobrang ganda. Nandun pa isa. Ha? Namulaklak na. Dito din ang kalamantibi guys, oh, namulaklak na. Pula at puti ang bulaklak ng kalamantibi. Ayan, nagle-layout sila dito sa ano, sa garage. Ang mga tanim kong spinach dito, yung iba sobrang taba na, yung iba naman maliliit pa. At yan, may isang ano dito, iba ang kulay, purple. <laughs> Siya lang yung nag-iisang purple dyan na tumubo. Pero lahat to sila mga spinach.
Later we buy biko. Mama already eat all your biko. I'm sorry. Yuri, I'm sorry.
Si Yurchik ay sobrang nalungkot nung gumising siya galing sa kanyang nap na hinahanap niya yung biko niya. Sabi niya, "Mama, where's my biko?" Pero yung biko ay nakain ko na kasi nilagay niya lang sa sofa kanina kaya kinain ko na lang. <laughs> Kasi akala ko ayaw na niya. Kaso ayan, sobrang lungkot niya nung pagkagising niya ay wala na siyang biko. Sobrang favorite pa naman niya ang biko, guys. <laughs> Marami na din siya nakaing biko sa araw na to. Kaya akala ko ayaw na niya sa biko kanina. <laughs>
Wala na lagi, wala na lagi biko.
Biko.
No more biko gani, no more. Mama eat everything.
I want to eat everything.
You want to eat biko?
Yeah.
No more biko, baby. Check natin ang ating kalamansi dito, guys, after 1 month <laughs> of planting here. Namatay na yung lima, guys. Ano na lang? 1, 2, 3, 4, 5. Lima na lang din yung natirang buhay. Ito. Itong isa. Yan, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Anim, pero ito parang mamamatay na rin. Ay, nako. Anong nangyari dito? Ito, namatay na ito. Anim yung natira. Magtatanim ako dito ng iba pang mga gulay dito. Ah, I know. Magtatanim na lang ako ng kalabasa dito, no? Diyan sa baba. Magdilig tayo ng mga halaman dito, guys. Alright. Ayan ang aking mga spring onions, oh. Tumubo na sila. From buto. From buto to this.
Hala na unsa nang kalamungga gipa. Kuan lagi nagpulo.
Huh? <laughs> Naglagay ako ng mga buto ng coriander dito.
Kuya, dangerous, kuya.
Sana tumubo din yun. Ang wala ko ay ano, buto ng mint, guys. Wala akong mint. Bibili ako ng mint. Wala kasi ako makitang mint doon sa binilhan ko ng mga buto eh. Baka sa online meron sa Lazada.
Baka.
Dmitrii is so busy. Babalik sila mama at papa dito, guys. Kasi hindi sila magkasya sa bahay nila, ano, ng tita ko. <laughs> Kasi maraming bisita din doon. So, pinaghanda ko sila ng tsaa. Kasi ihatid sila ng tita at tito ko dito. Paghanda ko sila ng tsaa kasi malamig dito. Ayan, iinom na rin ako ng tsaa. So good. Sobrang sarap ng mainit na tsaa sa malamig na panahon dito.
Wow, they're back! Lola and Lolo is back!
At ayan sila mama at papa ay bumalik dito sa amin kasi dito na lang daw sila matutulog at sabay na lang daw kami bukas sa kasal pababa dun sa Dumaguete kasi hindi pwede yung pamangkin ko dun sa bahay ng tita ko kasi maraming aso daw.
Natug na lagi ng usa. Say hello! Mayong gabi eh.
Kaya ayan, dito na lang sila sa amin muna.
Tulog na si Grayson. Ayo. Ayo.
Е. Скажи Е.
Yeah.
<laughs>
Yeah, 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 yeah.
Ж.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
З. З.
Alright guys, sa susunod na vlog ay ipapakita ko sa inyo yung kasal at saka bonding naming magpamilya dito sa aming bukid.
З. З. Да. Давай машинку рисуй колесо. Колесо.
At ayan lang sa ngayon, maraming maraming salamat sa panunood sa vlog na ito.
Come on, come on, let's put it back.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, sana po ay mag-subscribe na kayo.
Solve the puzzle. Look at mama.
Maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod.
That.
Paalam!